At mami, si Erik daw ay bibili ng pabango. Wow! <laughs> Si Andres pa'y maingay. Baka kami pauwi na.
Daddy. Oo.
Ay sabi ni Erik ay, aba, bago kayo umuwi, ako muna ay pabili ng pabango. Akala ko si A K mami bibili rin.
Oo nga, nagsabi. Antayin mo lang natin.
Yan, salamat sa inyo. Sige, pili ka lang.
Hindi bagat kumuha din ng isa.
Ako kumuha si Becca.
Eh, tinesting ko eh, ba, matagal yung ano, long lasting yung kanyang amoy bago matanggal.
Abo. Oo.
Tsaka mabango talaga siya.
At so, suot-suot na rin ni Erik yung damit, mami, na binili.
Yung sa ano,
Kapon na kapon na binyagan ay ginawa kong iyo.
Harley. <laughs> Pangninong naman.
Ninong. Ito na lang isa.
Ah, sige.
Salamat.
Salamat. Si A K.
Mabango siya.
Oo. Dami pa po.
Oh, wala pas na iki.
Baka kami pauwi at may mga order si Mami Janet sa Shopee
Oo.
kailangan kong i-pack na.
ng aming... Yes, masikaso na. Baka tayo kagalitan na naman ni Shopee.
Kano na ang uwi ninyo?
<laughs> Mga...
Baka mga November na.
Oo, sa ano, Undas. Baka Undas.
Ayan mga kapitik at uh, order pala iyon kay Tito Erik, Daddy.
Ah, kaya dalawa kanyang kinuha.
Oo. Thank you so much, Tito Erik.
Nakakapagpa...
Order na din na. Pwede na mag-reseller.
Nakakapagpasok ng ano si eh, Tito Erik.
Oo.
Nakakapagpasok ng customer.
Customer.
Ako may ina-unbox.
Ano yan, Daddy? Para kanino?
Wow. Sira na, ito para dito sa bahay.
At binili mo si nanay, honey.
Oh.
Wala, may napataas. Kayo kumain muna.
Ah, oh, Tito. Kami, Daddy, tayo daw muna ay kumain bago umuwi.
Ayan o. Hanggang dito lang.
Ayop.
No?
Oo. Ay, butit na, na-order mo agad si nanay.
Ay, gusto ko nga i-testing dito at i-order ko rin yung sa atin.
Oo. Ay, pwede, oo.
Nasalpak na. One ano lang ito?
Magkano lang?
one hundred twenty-three.
Oh, not bad, oo.
Ay, isang set na.
Hmm. Si Daddy po talaga ay bukod sa nilinis niya yung screen at yung labas, ay talagang papalitan pa niya ng, aba, dala-dala mo pa yung tools mo, han eh.
Hindi ko sure kung kailangan ko pa nang tanggalin ito o ito lang. Nung, in... Nung nilinis ko ngayon, napansin ko.
Gamit na gamit ang tools.
Sabi ko, ay, ito pala eh, ano na, palitin no.
Oo. At andito po si nanay. <laughs> Tinitingnan ng kanyang pinto.
Ay, ay, matagal ng ganay, hindi na iisa.
Oo. Ay, sabi ni Daddy nanay, nung kanya daw nililinis itong labas, ay napansin niya ito na hindi na isasara.
Oo.
Ay sabi niya may order at yan naman daw ay mura lang sa online.
one hundred twenty-three.
At bu one hundred twenty-three.
Oo.
At butit dala-dala mo yung tools mo, han eh. Gamit na gamit din naman yung tools.
Kain na na.
Kain na po. Andres, Andres, baka mabasag ha?
Papalitan ko na lang kaya na.
Tanggal na ni Daddy.
Tanggalin ko na lang ito ah.
Mm.
Nagulat kang dala-dala ko.
Oo, nagulat akong dala-dala mo yan ah.
Ay, tinandila sa akin sa sakyan.
Malaking bagay. On hand naman si Daddy, laging saka kanyang ingat-ingat ang kanyang mga gamit.
May pasok pati pala ba ako?
Ah, oo, nanay.
Alin da?
Maipasok daw yung bangkong itim at baka may tumangay ay. <laughs> Ha?
Kami magsakay ay. Ito lang hindi ko matanggal ah.
Look at Daddy, ah. Oo.
At ano, naka-ready.
Mm-mm.
Kaya makalawang yung part na ayo.
Mm-mm. The rest ay bago, yung isa lang hindi mo maiano. Ay basta maisara yan ay okay na. Sabi ni Ate Inay, maganda daw palang i-sprayan niyang screen. <laughs> Mga once a month mo daw gawin, Daddy. <laughs> By request.
Oh.
<laughs>
Mabilis na naman ito ikabit.
Mm.
Na si Bobby.
Tulog na nanay.
Kakain.
Si Bobby po ay tulog na sa taas at kasama si Mama Sonia.
Ito nabili ko lamang sa TikTok ay one hundred ano lang.
Bagamat TikTok lang iyan, han eh.
Oo. Yan.
Yan, Spidey? Okay.
Yes!
Mm-hmm. Ayun, Spidey, dito po si Andres. Si Andres po ay gwapong-gwapo na, talagang binata na po ito, oh. Kapolo naman ang aming Andres. Pasensya na't medyo makalat pa eh. Katatapos ang piyesta. Wow! At napalitan na, Daddy. Brand new na ulit. Maasahan si Daddy sa mga handy-handy repair-repair.
Ay, si Bobby.
Wow, nanay.
Aha.
Nasasara na ulit naman.
Ha?
Ano?
Pwede pala.
Pwede pala yung palitan one hundred twenty-three pesos at may sasara na.
Oo, oh, tagal na yan tiniis.
<laughs> Sabi ni Mother ay matagal tiniis. Pwede pala yan.
Tagal tiniis.
Pati alikabok, tiniis.
Oh.
<laughs>
Ayun sa atin ay papalitan ko rin.
Ah, oo.
Sira, yun eh, ang sira naman sa amin, biglang nasalpak. Ang lakas.
Oo, minsan ay tulog si Bobby.
Wala na siyang hydraulic, wala na. Kaya pag ganot na bitawan na biglang pak! Lakas. Ito yun.
Ito, gamit na gamit po dito sa atin.
Ang ganda na.
Kain na kayo.
Oo. Ganda, nanay. Eh, parang brand new naman ang iyong screen dito. <laughs>
Salamat.
Ito yung luma, oh. Pareho-pareho lang.
Mm.
No?
Oo, parehas na parehas.
one hundred twenty-three sa...
Shopee. Ay, sa TikTok.
Oo. Ito hindi na sumasarap. Hanggang dito lang.
Ah.
Oh, okay na. Na nasara na all the way, no?
Okay na. Hmm. Sabi ni nanay, matagal daw eh, <laughs> tini- tiniis-tiis eh, pwede pala daw yan.
Matagal tiniis. Okay na.
Thank you po. Thank you, Daddy.
Nandito na sina E K. Saan kayo galing?
God, pamimingwit sa palaisdaan ni Ate Nels.
Hmm. At may pasalubong kay Mader.
Pasalubong na ano yun.
Yan ay may bawas na at gawa ng yan talaga ay kay bigay kay Ate Nels ay bumawas lang at masyado daw matamis.
Salamat. Ate Nels. Ay.
Ay kay nanay.
<laughs>
Nanay nalaglag.
<laughs> Sabi kay ano na lang, kay Ayi na lang daw tsaka kay Bobby.
Ay, di ako ang nagawa.
Sa mga bata-bata. At si Madiray na kay bigla rin kinabahan.
Si nanay na paano ha?
Kami pinakain tanghalian.
Kain tayo.
May sobra pang handa si tatay.
Mm. Kumain na si Elia. Salamat, Tito Ike, Tito
Thank you so much.
Ito, Bicol.
Ben Erik.
Mandy.
Okay.
Merienda ba? Tanghali na.
Erik.
Sarap yung ganun.
Wow, mukha namang masarap.
Kumain na rin kayo ng, ng lunch at
Egg pie.
Nakatikim tuloy kami.
Pagka, lulutuin na po namin yung bangus eh.
Ito ay egg pie.
Salamat, Ate Ini.
Lulutuin na
Ito, egg.
Ah, sige.
para
Para
Egg pie, my boy. You try.
At gawa nang wala na daw mga bata. Daddy, wala na si Kim, wala si Ibro.
Oh. Mga nasa school.
Mm.
You try the egg pie.
baka maganda
The, oh,
Try it.
lutuin nyo na para mamaya ay may ulam na si Mother.
you try first. It's egg.
gagawin po namin ay butter garlic bangus.
<laughs> This one, soap.
Yun.
Tinitikman muna ni Ay.
Sarap siya. Kung kay Bobby ito eh.
My boy, ooh, fluffy, look.
Mm. Kaya babi ganun na agad. <laughs>
May di ba Bobby lagay itong mga ano. Hindi kaya masyadong marami pang ulam para
Sarap.
Oo, madami. Ilan Ayan.
Magluluto sana kami ng butter. Ayan, at nakapili na po tayo ng dress. Ito para kay Aling Maliit.
Wow.
At tayo nagre-request ng pabango ay ito na lang muna.
Wow, salamat!
<laughs>
Dami pati.
Magaganda pa ta, diyan eh.
Oo.
Wow.
Ay, kumbaga may pati hanger eh.
At meron pa.
<laughs>
<laughs> Oh, tatanggalin ng hanger.
Ay, may hindi. Tatanggalin muna.
So, bali ito ay two hundred pesos. So, i-Gcash na lang ulit namin ang sa'yo.
Pinakita lang, bumili po si A K.
Salamat, Kay.
Pasalubong daw nila iyon kay Aling Maliit.
And sana ma-enjoy na ni Aling Maliit.
At kayo pala ay nagagayak na rin.
Yeah.
Ano?
Oo, oh, kami pauwi na. Sinasakay ko na yung mga dala.
Uwi na ang Bobby!
Pauwi na, Bobby.
At bumili pa ng pabango pa.
Sina Ike.
Oo. <laughs> Pero ito ipag-follow na lang.
Wow!
At baka wala na kami pamasahe.
<laughs> Oo, okay lang.
No worries.
Ayan.
Yeah, salamat sa inyo.
Salamat sa pag-support.
Ibig sabihin talagang nagustuhan ninyo, hani, mabango talaga.
Oo. Sabi baka mamaya pala ako nasa Malabon eh, hindi na ako makatulog at tiya.
Long lasting. Oh, nagsisi ka pa.
<laughs> Nagsisi pa.
Baka ipalalamove mo pa. May habang nandito eh.
Kaya, so kukunin ko na itong dalawa.
Yan, it's yours.
Tigisa kami ni
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Aba, si Bobby.
Good morning! Kami po ay magdadagat.
Kaya pala naka...
Yes! Pogi naman ito.
Bobby.
<laughs> Medyo mahangin pa rin po at paulan-ulan. Ay kami mabilis laang. Maipunta lang sa dagat si Andres. As gusto daw niyang makita yung kanyang footprints on the sand. Andres want to see his footprints on the sand, sabi niya. At si Madera ay naghahanap ng fried chicken. Abay, naubos, sold out.
Mayroon kaming joy na ganito ah.
Ang, pero may yung kay tatay po ay mayroon pa yung pork na pinaluto.
Ha? Siyete, kinse yung ma- medyo malaki.
Mm, may sobra pa po. Pero yung fried chicken ay sold out.
Kilaw.
Maraming nasarapan.
Six ito ah.
Good morning mga ka-Spider-Man. Andito tayo ngayon sa dagat. Nanay and Bobby nagpunta na doon na. Si Andres ay naka-outfit na dinosaur. Trinay namin pumunta kahit na medyo malamig. Kasi mamaya po mga kapitik kami ay pauwi na. At si Daddy po ay may shoot sa eighteen nineteen. Wow! Ah, meron din naman pumunta oh. Daddy.
<laughs>
Meron din naman.
Oh, let's go na tayo doon, Mami.
Let's go na.
Andres, Mami. Andres want to see his footprints.
Okay, sige. Footprints in the sand.
Yes, doon muna. Iwanan niyo kay Jojo.
Kunin ko lang yung dikdik.
Okay.
Let's go na. That's the shovel. Oh, baka hindi makahinga si Bobby. Ang lakas ng hangin. Yes. Oh, lamig. Lamig mga kabeshi. Lamig dito.
Bobby is there. Buti si Bobby naka ano. Oh, galing. Ay, okay. Bobby namin. Si Bobby na po ang may, may ano, may suot ng dating damit ni Andres. Napaka-cute naman ni Bobby. Napakahaba na po na yung ano. Gana naman kakain talaga. Dito mama po, oh. Medyo makalat mga kabeshet. Okay, your footprints. Take out your shoes.
I said that
Okay, dig, dig, dig na ikaw. Dig, dig, dig. Habang hindi pa naulan. Go, dig!
I, I, mommy, I
Dig! That's your footprint. Look. Wow, wala pa. Look at mommy's footprint, oh. That's mommy's footprint. How about I?
I
I cannot do it. Okay, go. Dig. Dig na ikaw dito. Bobby! Bobby, baba na ikaw. Nagwa-walk na yun si Bobby. Yes, you and Bobby. Dig.
do your hand.
Woo! Bobby namin. Sige, mama po. Hayaan mo po, mama. Upo muna siya. Cute. Picture, guys. Picture. Bobby and I, picture. Hi. Dalawang magkapatid. Picture. Tingin sa mami. Oh, no. Pinipon na. Maya-maya tayo paano na, paangat na. Ang si Bobby. Huwag mo kakainin, Bobby, ha? Napakakit mo ni Bobby. Uh-oh, Bobby namin. Bobby namin. Ay namin. <laughs> Oh, what's that, Bobby? Wow! <laughs> Oo. It's okay, Mama. Oo, galing. Okay, picture si Bobby, picture. Picture. Picture si Bobby, picture. Bobby, picture. Picture. Hi. Say hi. Hi. Say cow. Cow. Where's dagat? Kanina pagdating namin, sabi niya, dagat.
Dagat, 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 dagat. <laughs> Galing! Oh, galing ni Bobby. Galing ng lalakad ni Bobby namin. Galing ni Bobby lalakad na yan. Yes! Dig, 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 dig. <laughs> Kuya, love Bobby. Love Bobby. Pag two years old talaga eh. Only me, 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 me. <laughs> May dog doon na, oh. Aba, nakarating na dito magdig si Ai. Si Daddy, nag ano pinupulot mo, Dad? Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ang dami. Kapag ka, kapag ka yung, kapag ka yung bibili ka ng ano, ng mga ibon, yung mga makukulay na ibon, ay nakikita ko yung iba may ganito doon sa kulungan ng ibon.
Ah, seashell. Oo. Ah.
Hindi ko alam kung ano to.
Ah.
Parang this is something <laughs> important.
Seashells yan.
Ah, hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano to. Dami.
Nakarating na dito ang magdidigdig, ah. Si Bobby, oh. <laughs> Cute-cute po ni Bobby namin. Okay, picture. Ano yan?
I found something. What is that?
Pinapakita si Andres.
A white stone.
White stone. Thank you, Ai. May white stone naman. Oh, ang dami ba itong binibigay sa akin ni Andres? Malamig. Kalawak ng dagat po din.
Ibig sabihin, mami. Ibig sabihin, umabot hanggang doon yung tubig.
Umabot hanggang doon na.
Oo, oh, oh.
Ano naman ang binibigay sa akin ni Andres? Nagbigyan lamang kami sa amin dagat.
I'm so happy.
That is there. What happened to your eye? To... Tara na, Daddy.
Don't bring the big stone. Don't bring.
Sayang naman yung aking biniling uh, tinapay, pero doon na lang natin kainin.
Yeah.
At naambon na, oh.
Yeah.
Nararamdaman ko na. Let's go.
Okay.
Nauna na pati si na Mama at si Papi.
Pag-ano lang kami ni Ay, footprint. Mami, footprint.
Okay, footprints.
Okay, let's do the footprint.
Footprints. Pangako niya po yung kay Andres. Thank you, Lord. Kami na pagbigyan. <laughs> Ah, nag-footprints na. Wow! Footprints! Woohoo! Footprints!
So good!
Galing, dami footprints. Naintindihan na. Bago kami mag-footprints, ay in- in-explain na ni Daddy ko ano yung footprints.
Yeah. No, siya nagsabi sa akin.
Ah, siya nagsabi sa'yo.
Daddy, I want to see my footprints.
Ha? Hindi ko alam yun. Akala ko all along.
Siya yung nagsabi sa akin.
Ikaw yung nagsasabi. Daddy, I want to see my footprints.
Yes, on the sand, Daddy. Siya nagsabi, Mami, yes.
Let's go. Ito yung mga nakolek ni Daddy, mga kabeshi. Hindi namin alam kung ano ito, pero... <laughs> Na, eh, dadali mo pa ito?
Hindi na?
Hindi na.
Yung may mga alagang ibon.
Ah. Ayan mga kabeshi, kami po ay mabilis lang. At paalis na, pauwi na. Hinuhugasan lang ni Daddy yung paa ni Andres at madumi pala. Ingat po tayo, lagi nag-uulan. Madilim na pati ang langit, oh. Kain na ng bread. Mama po, kain na ng bread. Daddy, oh. Kain na ng bread.
Nagwa si Ayi doon sa ano, doon sa rainwater.
Ah.
Sabi ni Andres, Daddy, this is not dirty.
<laughs>
Sabi ko, no, you can touch it, but do not drink it.
Ah, Dada.
Oh, wow! Thank you.
Pandesal. Dito na tayo nagpandesal. Ako may binili.
Wow, lakas ng rain.
Lakas.
The rain is coming, my boy.
Oo.
May ano nga mga kabesya, tumulan na. Buti po at kami nandito na at malapit na sa bahay nung umulan.
Mahigit, mahigit ano, naniwala ka sa iyong
Instinct. Sabi ni Andres ay, ano, it's wiping daw.
yes.
Galing naman ni Amber. Lahat eh, the window is wiping, yun.
The, the window, it's wiping.
Nagulat si Andres sa kanya mga creativity.
Oh, mami, may payong dyan, ha?
The name of the Lord is a fortified tower. The righteous run to it and are safe. Proverbs eighteen ten N I V.